Naku po! Delicate position!
Ah! What the? What a position!
Tula! Si Mike! Tatago kita. Dito! Uy!
Isang mukha lang ang gusto kong makita. At pag hindi ko nakita ang mukha na yan, dito na kayo mamamatay. Dito na rin kayo lilibing.
Mike, huwag ka naman dito manggulo. Irespeto mo naman ang mga pag-aari ko.
Kung saan ako nakatungtong, yon ang pag-aari ko. At yung pag-aari ko, pinakikialaman ninyo.
Pag-aari? Yung tinutungtungan mong lupa, yan lang ang pwede mong maging pag-aari. Pero si Varga,
Matagal ko nang nabili si Varga. Matagal ko na siyang bayad.
nabili? Ano yung for sale? Hindi mo nabili si Varga. Nakasanla lang siya sa'yo. At handa akong tubusin siya. Kahit tubusin ko ng dugo ko.
Ah!
Takbo! Takbo!
Ikutan niyo!
Aray! Okay to ah. Ang galing pumosisyon ah. Sosortkatin kita!
Susunod ako sa'yo.
Oh, umakyat dito!
Ah! Ah! Naku po! Delicate position! Ah! Ah! What a... What a position! What an incredible position!
Ililigaw ko sila! Marco sa sasakyan!
May pinipili ka, ha?
Boss! Hanapin ninyo. Habulin ninyo. Iharap niyo sa akin ang mga hayop na yan. Sige!
Teka lang. Dito tayo.
Dito tayo!
Diyan nga tayo.
Dito!
Pumasok ka na!
Ay!
Dito! Bilisan mo! Bilis!
Gatula, sakay na!
Saan mo kinuha to?
May down payment na to! Sakay!
Abante!
Ano?
Abante!
Sandali, sandali. Ipasok mo muna dyan sa grocery. May bibilin lang muna ako.
Lucas, pakisama mo muna si Varga sa loob.
Oh. Sige.
Pahiramin mo muna ako ng limandaan dyan. Magpapakarga lang akong gasolina.
Limandaan lang?
Sige.
Bilisan mo lang, ha.
Oo. Sandali lang ako. Sige na, sige na.
Kailangan, kailangan magkakwarta. Gagamitin ko si Varga. Hmm.
Ah, excuse me. Baka may maitutulong ako sa inyo. Ako manager dito. Sabihin nyo lang, ha?
Siya ho si Varga, ang aming bagong model. At meron ho kaming promotion na wala pa ho sa T V commercial at sa dyaryo. At ito po ang tinatawag naming Beauty on the Run. At siya po ang magiging first prize.
Teka muna, teka muna. Dandan ka ng dandan eh. Paano ko tatamaan to ng first place eh, na hindi kita kilala? Sino ka ba?
Ako ho ang kanilang promotions coordinator.
At nakalimutan ko lang ho magdala ng calling card.
Ah, miss.
Ah?
Totoo ba sinasabi nito?
Oo, totoo.
Yung beer na beer? Pasensya na kayo ha, dahil hindi ko kayo kilala eh. Eh, paano kung tatamaan niya? Paano kung tatamaan? Paliwanag mo.
Kung kayo ho ang bibili ng lahat ng laman ng truck ko dyan sa labas, ang aming Beauty on the Run ay sa inyo tutuloy at sa inyo matutulog. At kung umulan at siya'y ginawin, sasabihin sa inyo, yakapin mo ako with feeling.
Oo.
Doon tayo. Yang gandang yan, yang kinis na yan, pwedeng halikan, pwedeng yakapin.
Pwede. If the price is right.
Ah, magkano ba halaga ng laman ng truck mo?
Magkano pera nyo?
eight thousand.
eight thousand? eight thousand down payment, ten thousand later.
Hmm. Pwedeng yakapin, ha?
Pwede.
Pwede lahat.
Pwede lahat.
Kukunin ko yung ten thousand.
Ayos! Tara na!
Dapat lang, no?
Magpalipas muna tayo ng oras dito. Magtago muna tayo sa lumang hotel na yan.
Hindi na siguro tayo maabutan ng mga tauhan ni General. Gusto ko na makabalik sa bahay. Nag-aalala na ako sa mga bata.
Sasamahan ka namin ni Lucas pag-uwi mo. Kumuha ka muna ng kwarto dito. Tatago lang namin itong pick-up.
Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa lahat. Abante, Gigi.
Good morning, ma'am.
Good morning. Ah, uh, kailangan namin ng kwarto.
Ilan po kayo?
Tatlo.
Saan siya pwede? Doon, sa two oh nine. Available yan. Okay. Papirmahin mo na siya. Ma'am, pakisign po.
Thank you, ma'am.
Yung pera. Magkano?
One five po.
Hi. Take care. Hmm, bango.
Gatdula.
Bakit?
Nakatutok. Gatdula. Wala pa nababaril to. Ah, mabuti pa, lalabas muna ako at uh, magdidilensya ako ng kahit na ano.
Ah, maliligo muna ako, Gatdula. If you wanna join me, nakabukas lang ang pinto.
Ay, miss.
Aha.
Ah, uh, nalinis mo na ba yung kwarto namin? two oh nine?
Ay, hindi pa po. May natutulog pa po kaya hindi ako makapasok.
Ah, ganun ba?
Na lang, sige na naman.
Magpahinga ko mamaya sigurado.
Sige na.
Pagbigyan mo na yung babae, hunghang.
Ha? Sino yun?
Gatdula, lahat na ng paraan ginawa ko para makuha ko ang full attention mo. Pero, sabihin mo nga, wala ka bang gusto sa akin? Wala ka bang pag-ibig sa akin?
Varga, sa unang beses ko palang nakita yung mga mata mo,